Hello, good day po mga ka-opinion. Ito po ang aking masasabi. Pag-uusapan po natin yung laban ni Michael Dasmariñas, no? Uh, maganda sana round one eh, napabagsak, no? Pero yung bandang huli, mukhang kinapos. Siya naman ang pinabagsak ni Pierce, no? Kaya lang, uh, siguro pat, sa tingin ko, dapat to si Dasmariñas eh, mag-retire na rin siguro or magpahinga na. Kasi dalawang sunod na talo na to, via knockout ata, no? Ngayon, uh, ako'y nanghihinayang dito kay John Riel Casimero, no? Buti ito sila Dasmariñas na bibigyan ng laban, no? Pero bakit si John Riel Casimero talagang parang hirap na hirap or walang makuwang kalaban, no? Sayang eh. Pambato pa naman, no? Yeah, sayang. Parang pinagtampuhan ng tadhana. Walang laban. Kaya sana mabigyan ng laban to si Angas ng Pinas, no? Sayang. Nasa, habang nasa prime pa siya kasi nagkakaedad na tayo eh. Sana po mabigyan ng laban to. Sayang, sayang. Isa, sa, ito, isa to sa pambato natin. Yung iba, na, yung iba nga, nabibigyan kagad ng laban eh. Siguro kung nasa M P siya, baka nabigyan pa ng laban. Magaling si Mister Gibbons mag ano eh. Hanap ng laban ng mga boxer niya eh, no? Yung M P promotion, no? Pero ako'y nanghihinayang dito kay John Riel Casimero. Sana po mabigyan ng laban. Sana po kung sino man dyan, no? Sana mabigyan ng laban to. Very ano to eh, exciting panoorin din to si John Riel Casimero eh. Sugod din po ng sugod, no? Ito lang po ang masasabi ko. Kasi pambato rin natin to eh, no? Thanks for listening. God bless. Please like and subscribe. Mabuhay Pilipinas! Mabuhay ang boksingerong Pinoy!